ponin na pala namin sila dani.

Kain tayo dan. Hi hey guys. Hi hey guys. Sabi ko, ay, dito ay yung tito. Malibog. Malibog na lang sa pagkakutod mula. Ibang forma naman dan. Kaya na, wawin.

kami sa Kalswagan. May ibibigay po kami sa di squad na bang. Ito po. Yan. Thank you. Very much. Thank you, Dreamers Thank you. Thank you. Thank you. lah ah saraplah lemik apa dak mapenya sini dibambang galang pinat lambang saya hmm Dupa-dupa ka yun, bye. Dupa. Pigwentis ko na. Bye, bye. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Amping mo ha. Thank you. Bye-bye. Diyan yung paano Bye. Bye-bye. 你有，你有没有？